Marcos at Aquino, dalawang pangalang umukit sa kasaysayan ng politika sa bansa. Dalawa sa may impluwensya at kilalang pamilya sa bansa. Pero ngayon, makalipas sa mahigit apat na dekada, tila nabaligtad ang kapalaran. Dahil ang trono ng mga Marcos muling magiging luklukan ng isang Aquino. Paano kaya nila harapin ang mga isyong nag-uugnay sa kani-kanilang pamilya? Maghihilom na ba mga sugat ng nakaraan o mas titindi pang labanan ng dalawang pangalan? February nineteen eighty-six. Umukit sa kasaysayan ng mundo ang Pilipinas nang tapusin ang dalawang dekadang diktadorya ng isang mapayapang paraan.
Enough is enough, Mister President. I think you know that your time is up.
To the new president by not touching the palace. Do not steal anything from the palace.
President Ferdinand Marcos will take it off.
No longer the Philippine strongman or the man of the people.
Enrile and Ramos are in complete control. Now that uh, is a lie.
Ang pamilya naghari sa loob ng mahigit dalawampung taon, umalis ng bansa at itinaboy papuntang Hawaii.
It is confirmed Mister Marcos has left this country.
Sa naganap na EDSA People Power Revolution, nailuklok bilang Pangulo ang biyuda ni Ninoy na si Cory Aquino.
I, Corazon Cojuangco Aquino, Corazon Cojuangco Aquino, as President of the Philippines, so help me God.
Naging simbolo siya ng pagpapanumbalik ng kalayaan at demokrasya.
Alam ko na minamahal ninyo ako.
Anim na taon na pinamunuan ni dating Pangulong Aquino ang bansa. Makalipas ang termino ni Cory noong nineteen ninety-two, muli namang nagbalik bansa ang pamilyang naging pinakamakapangyarihan noon. Agad sinubukan makabalik ng pamilya Marcos sa mundong minsan nilang pinagharian.
Tumakbo sa pagkapangulo si dating First Lady Imelda Marcos noong nineteen ninety-two, habang ang anak na si Bongbong, Kamara ang pinuntirya. Nanalo si Bongbong noon, pero bigo ang kanyang ina. Mula noon, ilang beses pang sinubok ng pamilya Marcos na sumabak at makasungkit ng national position. nineteen ninety-five, nang sumabak sa karera sa Senado, si Bongbong pero nabigo. Muli namang sumubok sa ikalawang pagkakataon na tumakbo sa pagkapangulo si Imelda noong nineteen ninety-eight, bagamat kalaunay umatras din siya para suportahan ang kandidatura ni Erap.
two fifty, bigyan mo kong apat.
Pansamantalang namahinga sa politika si Imelda sa loob ng isang dekada. Pero mula nineteen ninety-eight hanggang two thousand seven, naging gobernador ng Ilocos Norte si Bongbong at si Imee namay umupo bilang kongresista. Sa katatapos na eleksyon, muling ipinakita ng mga Marcos ang kanilang kapangyarihan at lakas sa kilalang balwarte nila, ang Ilocos Norte. Uupong kinatawan ng second District na lalawigan si Imelda, habang gobernador naman si Imee. Pero ang pinakamalaking panalo ng pamilya ay ang pagkaluklok kay Bongbong bilang senador.
If you're talking national politics, talagang uh, wala yan. At ang naiwan sa kanila ay local politics sa uh, Ilocos Norte. Ang kaibahan talaga ng present elections doon sa mga nakaraan na eleksyon na yon, may focus ang mga nakaraang eleksyon sa issue ng Marcoses. At uh, malaking bahagi ng ating mga uh, electorate this time ay mga bago na, mga bata na hindi dumaan sa panahon ni Marcos.
Para kay Senator-elect Marcos, hindi naman talaga pagbabalik ng kanilang pamilya sa kapangyarihan ang nangyaring tagumpay nilang mag-iina.
Hindi naman kami umaalis eh. Kaya <laughs> hindi kami kailangan bumalik. Uh, ako, mula nung ninety-two, congressman ako. Tapos naging governor ako ng siyam na taon. Kami ni Imee, nandyan lagi kami sa, sa larangan ng politika. Yung mother ko, never naman talaga umalis. Na, na, napatid lang yung aming pagserbisyo nung Dinala kami sa Amerika at hindi kami pinauuwi. Pero mula nung umuwi kami, naka, mula nung nakauwi kami, eh, balik naman kaagad kami sa, sa, sa public service. O siguro sa national politics, ano? Pero para sa amin, yan ang lang ang uh, katul- parang pagpatuloy lamang nung kung ano yung aming ginagawa na pag, uh, na pagserbisyo.
Sa tingin niyo ba sa lahat ng issue na binato laban sa pamilya niyo, vindication tong pagkakapanalo niyo bilang senador?
Hindi naman ito nineteen eighty-six, eh, two thousand ten ito at uh, akong, akong, ako nangangampanya para sa, sa Senado. Uh, kung meron mang uh, oposisyon sa aking ama, sa aking pamilya, eh, tuloy pa rin yun. Yun ang kanilang iniisip, yun ang kanilang, uh, yun ang kanilang opinion. Ngunit uh, sinasabi ko, tignan ninyo ako bilang kandidato.
Bukod sa pamilya Marcos, muli ring nagbabalik sa pambansang politika ang pamilya minsang naging mahigpit nilang katunggali, ang mga Aquino. Sa pagkakataong ito, baligtad na ang eksena. Ang ama ni Bongbong noon na si Ferdinand Senior ang Pangulo, habang senador ang ama ni Noynoy noon na si Benigno the Second, kilalang kritiko ni Marcos.
I have vowed never to enter the political arena again. I shall dedicate the last drop of my blood to the restoration of freedom and the dismantlement of your martial law.
In spite of any result of any constitutional <laughs> convention, I have no intention of running for a third term. Don't you think that two terms is enough for any man?
I am going back to the Philippines, and if I have to go back to jail, so be it.
Pangulo na ngayon si Benigno the Third o Noynoy at senador naman si Ferdinand Junior o Bongbong. Kung naging kritiko noon ng ama ni Bongbong si Ninoy, magiging kritiko din ba siya ngayon ni Noynoy? Ano magiging stand nyo sa Senado? Kayo ba'y magiging oposisyon o uh, kayo ay uh, aayon sa administration?
Hindi naman masasabi na eh, anong sasangayunan mo, wala pang sinasabi. Anong kukontrahin mo, wala pang sinasabi. So, hindi ko pa alam. Mahirap pa. Titignan natin kung ano yung magiging, ano ang magiging uh, polisiya ng bagong administrasyon sa iba't ibang sektor.
Pero tila hindi maiiwasan ang napipintong muling paghaharap ng mga Aquino at Marcos sa politika.
Noynoy Aquino!
Matapos ang mahabang panahon at pagpapalit ng kanilang kapalaran, may mga isyong nagbibigkis sa dalawang pamilya na hanggang ngayon naghihintay ng mga kasagutan.